Ito ang unang araw ko sa pagsahod ng aking Facebook. Kaya tara, samahan niyo kami mag-withdraw at ipapakita ko sa inyo kung magkaano ang sahod ko sa aking Facebook. Yes mga kapatner, tama po yung narinig nyo. Unang sahod ko ito sa aking Facebook at may pera sa Facebook. At sa loob ng apat na buwan, ngayon lang tayo nakasahod sa ating Facebook. At ito na, nandito na tayo sa seven eleven kasi dito kami nagwi-withdraw ng aking partner. At kasama ko ang aking magandang apo. Yung partner kong alam ang pina-withdraw ko kasi may hawak akong bata. Kaya siya na ang ating pinapawithdraw. Alam mo pa mga kapatner, sa sobra excited namin pagdating namin dito sa seven eleven na makuha ang sahod namin sa Facebook. Di namin alam na may pila pala sa aming likuran. Hindi ako nagmamayabang mga kapatner, pero pinapakita ko to sa inyo para ma-inspire kayo at patunayan ko sa inyo na mayroon talagang pera sa Facebook. Hindi man yan kalakihan mga kapatner, pero nakakatulong na yan at malaking tulong na rin sa amin, lalo na ngayon na parating ang New Year kasi kaliwat kanan ang gastusin natin sa panahon ngayon. Laking pasalamat ko sa Panginoon mga kapakner at binigyan niya kami ng ganitong blessings. At malaking tulong na rin ito sa aming mga gastusin. Kaya naman mga kapakner, kung ikaw may Facebook at may internet at may cellphone, ano pang inaantay mo? Gumawa ka na vlog at hindi umabot ng isang taon, magkaroon ka rin ng sahod. Pagtiyagaan mo lang ito, malay mo, darating ang araw at ang Diyos na ang gumagalaw sa iyo. Magkakaroon ka rin ng limpak-limpak masalapi dito sa Facebook. Tulad ng ibang vlogger, yumayaman dito sa Facebook. Kaya mga kapakner, maliit man yan ang kinikita natin ngayon sa Facebook. Paunti-unti lamang at habang tumatagal ay may ipon yan at mai-withdraw rin natin. At ito na nga mga kapakner, pauwi na kami at naubusan pa ng gas ang aming Pajero. At maraming maraming salamat sa lahat ng sumusubaybay sa aking mga vlog at sa aking mga followers. At maraming salamat sa inyo mga kapakner dahil nine thousand followers na tayo ngayon. Kung hindi dahil sa inyo ay di ako makakarating dito at di ako makasahod sa Facebook. Kaya maraming maraming salamat sa inyo at sa Panginoong Diyos.